So, ayun na nga, happy Kentin Day dahil maraming nakakamiss sa Kentin ano, and alam nating nasa Taiwan sila ngayon, so mayroon silang ginagawa malamang doon and mayroon nga mga fans na nagsishare ng uh, picture or video nila ano, na nasa Taiwan sila and kasama nga nila yung G twenty-two and uh, nagpost nga din yung Atom Boys two no na uh, see you soon S B nineteen. So ayun, sana or siguro isa sila sa magiging mentor nung Atom Boys two. So ayun, syempre congratulations sa S B nineteen and syempre maglagay na lang ako ng mga video-video clips dyan para sa Kentin Day. So yun lang, thank you.